Ang daming barko, no? Ang daming basneg. Bangkang pangisda. Yan, mga kadaryo. Dagat. Ang tawag dyan sa mga barko na yan, basnig. Ah, barko tuloy. Mga bangka yan, basnig. Yan yung ginagamit nila pangisda. Ayun, ang ganda niya sa dulo.
Basnig.
Ayan, ang ganda po rito. Andito po kami sa Infanta. Infanta po ito, Infanta, Pangasinan. Yan, ang hanap buhay po ng mga tao dito, puro pangingisda. Kaya may mga ginagamit nilang sasakyan para sa pangingisda. Yan ang hanap buhay po nila. Oh. Yan. Ayan, oh, ganda po, may pahingahan pa. Oh. Ah, yan yung pahingahan ng mga mangingisda dyan. May halo-halo pa.
May dalang pasiga, no?
Ah, pero dito sa banda rito, bahay-bahay po rito. Ayan, yan, tingnan po niyo. Ayan, bahay-bahay po yan, bahay-bahay. Yan.
Tingnan mo, may buhangin.
Okay, hahanapin namin yung labasan.
Naliligaw na kami, kakahanap ng paliguan.
Ayan. Tatanong na po kami ng lalabasan namin. Ayan po, okay, ang ganda ng tambayan po nila dyan. Oh, ito po. Ang lalaki.
Tanong ka na pa. Adi sa marami pa, sa marami.
Ang laki ng barko. Ito, ayan, ako may isa sa palengke lang galing. Ayan kami. Ayan po.
Ayun, pag ganun.
Ah. Nakita niyo, ang layo. Dagat po yan.
Paano kaya?
Ang daming barko, no? Ang daming basneg. Bangkang pangisda. Basneg po ang tawag dyan. At ito yung pinaka-parola nila. Ang tanong, saan ba kaya kami rito?
Kakanan.
At dito na po kami, palabas na po kami ng highway. Tanong ko. Neng, may daan dyan?
May highway po dyan? Highway? May highway po dyan. Salamat.
Ah, salamat ah, shout out.
Ay.
Okay, bye-bye po. Ito po yung punduhan ng isda nila. Ayan. Ayan. Salamat. Ito na po kami. Agila pa. Bye-bye. Ito na po kami.
Ayun na yung highway.
Sige po, bye-bye. Ayan na po yung highway. Yung kanan, puntang Infanta. Yung kaliwa, papuntang Dasol. Kaya dito po kami sa papuntang Dasol.
Dasol.
Ayan po, highway na po ito.
Ayan. Kaya papuntang Dasol na po kami. Shout out, boy!
Baso.
Okay, bye-bye. Ito na po yung papuntang Dasol.
Bye-bye!
Bye-bye po. Bye-bye.